Magandang araw sa ating lahat, no, mga ka-idol. So dito muna tayo sa ating mga ka-idol. So bago po ang lahat, no, welcome to my YouTube channel and please subscribe po sa ating maliit na channel, mga ka-idol. So mga ka-idol, no, bago po ang lahat, batiin ko muna kayo. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang tanghali. So magandang hapon, magandang gabi. So, saan po ng sulok sa mundo, mga ka-idol. Ay magandang umaga po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So sideline muna tayo, mga ka-idol, no. Sa isang linggo ay isang beses lang po. So kasama ko po si Master Tulits na maka-Diyos, mga ka-idol, no. Mga ka-idol, ay pagka yung sinasamahan mo, mga ka-idol, ay maka-Diyos, ay tunay, tunay na pagpalain tayo sa bawat araw, no, mga ka-idol, no. So mamaya, no, mga ka-idol, hindi ko lang sabihin kung anong truck na aming ginamit, no. So, confidential, mga ka-idol. So mamaya po, mga ka-idol, ay itutuloy po natin, no. Ito po yung ginamit natin, mga ka-idol. Muna tayo, mga ka-idol, no. Pause muna natin, mga ka-idol, ha. Pawis, mga ka-idol. Talaga kami, mga ka-idol, no. So natigil lang konti, no. I-stop muna natin ng konti. Kasi inayos pa natin yung ating mga kargada. Master Tulik, mga ka-idol, no? Karga namin, mga ka-idol, no? So confidential to, mga ka-idol, no. Tayo ay naghahanap buhay sa ating pamilya, mga ka-idol. Sa mga ka-idol, no, ang pagkakaalam ko, mga ka-idol, pagka ang tao, mga ka-idol, ay nananalig sa Diyos, mga ka-idol, at maka-Diyos, tunay kang pagpapalain, mga ka-idol, sa lahat ng mga lakad natin, mga ka-idol, no. At wala sagabal, mga ka-idol, tuloy-tuloy. So, huwag na namin sabihin talaga yung pangalan, mga ka-idol, no? Kasi siyempre, sige, sige, amigo, sige. Sige. Kasi ay baka masulot pa ng iba. Ang mga pinagpala, mga ka-idol, ay tuloy lang yung hanap buhay, mga ka-idol, no? Si Master Tulis, mga ka-idol. Relax na relax, mga ka-idol.
So sa mga kaibigan din dyan, no? Lalo na sa mga kakampi dyan sa baba. O MGK Mega Home Hardware. So shout out po sa ating lahat dyan mga ka-idol. So safety first, no? Huwag natin samahan ng trabaho natin ng yabang mga ka-idol kasi mahirap na. Ay hindi tayo pagpalain yan sa mga ganyang gawain, no? Patuloy lang natin mga ka-idol, ang mga gawain natin ay nasa tama lang po. Huwag natin kalimutan mga ka-idol tumawag sa ating Diyos Ama mga ka-idol na siya ang naglilikha sa atin, no? Mga ka-idol. Tandaan natin mga ka-idol, no? Ito ay bagong bili ni Master Tulis. Huwag na natin sabihin mga ka-idol kung saan, no? Kasi para hindi tayo mapagalitan sa mga kasamahan, no? Ito ay sideline lang po mga ka-idol, no? Pangdagdag budget sa buong sa isang linggo. Saka pambayad ng tubig sa ilaw. Saka pang ngayon pala mga ka-idol, no? Ay wala na palang klase, no? Hindi na tayo nang ibigay ng pambaon sa mga anak. Todo bigay na muna natin pambili pagkain mga ka-idol para mabusog yung pamilya natin. Hindi magutom, no? Di bali nga po magutom mga ka-idol. Huwag lang yung pamilya ko, no? Mahirap na. So mga ka-idol, sa ating mga biyaya mga ka-idol, no? Huwag po tayo mag-alala mga ka-idol. Malapit na po. Ibibigay sa atin ang ating hinihiling mga ka-idol. Ang hinihiling ko mga ka-idol, no? Araw-araw po tayong nagdadasal para mabigyan po lahat ng mga ayuda ang mga lahat ng Pilipino. Bata man o matanda mga ka-idol ay makakatikim sa ayuda mga ka-idol, no? Hintay lang po tayo mga ka-idol ng mga ilang buwan lang, no? Talagang pagpalain tayo mga ka-idol. Bangko na to mga ka-idol, no? So mga ka-idol ay munisipyo, municipality mga ka-idol. Tuloy pa rin ang takbo natin mga ka-idol, no? Ikakat na lang natin to mamaya mga ka-idol. Yung ating dinadalang pera ay papalahin natin mamaya mga ka-idol. Post muna natin mga ka-idol, no?
So mga ka-idol, no?
Doon pa rin. Sa babanda?
I-shout out muna natin yung mga kaibigan natin, no? Lalo-lalo na kay Master Sulits, pamilya ni Master Sulits.
Sige, sa susunod na lang.
So shout out, no?
Sayang eh. Titirahin na sana namin ngayon eh.
Shout out sa inyo lahat po mga ka-idol, lalo-lalo na kay Abner,
Oo. Dalawa lang kasi eh.
Tonton, Bay, Jumil,
Tricycle. Oo.
Sunny Boy, o Master Alvin. So mga ka-idol, no, lalo-lalo na rin kay Doldog.
Okay, subukan ko mamaya. Sa ano ko.
So shout out po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So safety first palagi mga ka-idol sa ating lahat ng biyahe, no. So mga ka-idol, abangan nyo lang muna mga ka-idol, ha. Post muna natin ito mga ka-idol. So dito na tayo mga ka-idol, no. Papalahin na natin yung pira natin mga ka-idol.
So pag-uwi na mga ka-idol, no. Hingal mga ka-idol. Stop muna tayo mga ka-idol ha. Tapos mga ka-idol eh. Kapos hininga. Mga ka-idol, no. Naka 1-0 na tayo mga ka-idol. Tapos na mga uli kami mga ka-idol, no. Sa pauli mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ang aming tinatampok, no. So shout out po sa ating lahat mga ka-idol. Sana ay pagpalain na tayo ng Diyos Ama mga ka-idol, no. Sa pauli biyahe mga ka-idol. Salamat.